Mapagpalang araw po sa ating lahat. Combati Heneral po ang inyong kaantingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana lang po paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Kung inyo pong napapansin ngayon mga kaantingero, meron po tayo ditong malalaking pangil ng baboy ramo kung saan dinisenyuhan natin ng mutya ng tuyom at iba't ibang uri ng mutya sa kanyang nakapalibot. Tapos meron po itong nakalagay na mga mutya sa looban niya nito. Bali, ikinasa na natin ito. Yan po. Tapos dito ay magkabilaan, dinisenyuhan din natin ng mutya ng tuyom pa din. Tapos may liso panipas at may beads na bagakay, Rudraksha seeds, at meron pa tayo ditong ikakasa pa lang. Yan po. Papakita po natin na talagang legit na pangil na baboy ramo po ang ating mga kinakasa. Yan po. Pakinggan nyo naman na talagang legit ng ba pangil na baboy ramo na large size. Nasa mga nine inches mahigit ang isa nito. Mula dito hanggang sa dulo. Yan po ang ating pangil ng baboy ramo. Halina't ating pagmasdan. Yan. Uh, bali mga kaantingero, pambihira na lamang po ang pangil ng baboy ramo dito sa aming lugar sapagkat po uh, totally ban na po paghunt ng baboy ramo. Ngunit ito ay mga tira-tira na lamang na itago ng ating mga kasamahang antingero na hunters din. Kasi pag sinasabing pangil ng baboy ramo, isa ito sa mga ginagamit na anting-anting o agimat ng mga taga-hinterland o mga katutubo dito sa Mindanao. Kasi sinisiliran ito sa loob ng mga mutya at bertudes galing kalikasan. Tulad ng ating ikinasa. Yan po. Kung ating pagmasdan, uh, para sa ordinaryong kwintas na rasta style, ngunit may inilagay tayo dito sa loob nito na mga mutya at bertudes galing kalikasan, na mga tested at may napatunayan na din dito sa banda ng Mindanao na mga pambihirang taglay na ipinamalas ang tinatawag naming pangil ng baboy ramo na agimat. Ito po.
Ah, yan po lahat ng ating pangil ng baboy ramo. one hundred percent legit at authentic. Okay mga kaantingero, pinapakita ko lang po ang ating available na pangil na baboy ramo. Uh, once again, ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsabing mapagpalang araw sa ating lahat and God bless everyone.